Hi, this is Ronald Corpuz Official from YouTube and welcome to my vlog. And for this content and for this video is wala po tayong ibang gagawin kundi panoorin niyo po si Ronald Corpuz Official kung paano po siya magluto ng Pinoy Champorado. So, alam naman natin lahat na maraming nakakaalam kung paano magluto ng champorado. So, sa mga hindi pa po nakakaalam kung paano magluto ng champorado, so panoorin nyo lang ako and ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng champorado. So, unahin po natin yung mga ingredients na kailangan mo kung paano ka magluto ng champorado. Una, of course, kailangan meron kang malagkit. And then, pangalawa, meron ka dapat sugar. So, I prefer na gamitin ang black sugar. And yung pangatlo ay kailangan meron kang Hershey. So, yung Hershey chocolate na powder. So, yun yung nagpapalasa ng champorado. And the last one na kailangan mo ay yung evaporated milk. So, it's up to you kung anong brand ang gusto mong evaporated milk. It's up to you kung ito ay Alaska o Cowbell, etc. As long it is evaporated milk. So, nabanggit ko si Alaska. Alaska baka naman. So, yun yung mga ingredients na kailangan mo. Of course, kailangan mo ng kaldero, etc. Tubig, and tawag nito, apoy, kung saan ka magsasaing. It's up to you kung saan ka magsasaing, kung sa kahoy, kung sa gas range, etc. Basta maluto po natin ang champorado. So tara, umpisahan na po natin kung paano magluto ng Pinoy champorado na gagawin ko ngayon. Tara!
So, ayan, kumulo na siya. So, hahaluin po siya natin para hindi dumikit yung... So, hahaluin natin siya. So, ayan. So, nakita na natin na lugaw na siya.
So, ayan, nakita na natin na lugaw na siya. So, pwede na po natin ihalo yung Hershey powder. So, ilagay na po natin yung Hershey powder. Ayan. So, para maluto yung chocolate. Halo-haloin lang natin siya. And then, so, pag nahalo na po siya, isusunod po natin yung asukal. So, halo-haloin mo lang siya hanggang sa matunaw na yung Hershey. So, merong dalawang paraan ng paglagay ng Hershey powder dito. Una, yung kagaya ng ginawa ko kanina is yung mismong powder ang isinaboy ko dyan. So, tiyagain nyo lang siyang halo-haluin para mas madali po siyang mahalo dun sa malagkit o sa bigas o sa lugaw na ayan, na champurado. And meron ding pangalawa na mas madali na i-ano mo is para hindi ka na maghalo ng halo is wala kang makikitang mamumuong chocolate dyan is tunawin mo muna yung Hershey na powder. Saka mo siya, pag natunaw mo na yung Hershey powder and tunaw na tunaw na siya, saka mo siya ilagay. So, mas madali po yun. So, ito ngayon, ang ginawa ko is mismong powder ang nilagay ko. Pwede rin naman yun. Kaya lang, hahalo-haluin mo na wala ka na makikitang namumuo kagaya nito. Oh. Namumuong Hershey powder. So, yun yung pagkakaiba sa dalawa. And then, ngayon, natunaw na. So, wala na akong nakita na namuong Hershey powder. Tunaw na siya. Ilalagay na po natin yung Champorado o champorado na luto ni Ronald Corpuz Official. So, titikman na natin siya. So, meron na ako dito Natin siya ng evaporated milk. So, ayan siya. So, lalagyan na po na siya natin. So, I'm using Alaska. So, Alaska, baka naman. And lalagyan natin siya ng design. Napakalakas naman ng tulo nito. Ayan siya. Oh, wala nang design. Mapa ng ano yan. Ng, ayan. So, ayan. Daming milk. So, sarap. So, tara, kain. So, tara, kain na po tayo ng aking champorado. Ano, napakasarap na. Ayan na siya, ang daming milk. So, mas masarap pag mas maraming milk. So, tulog pa sila. So, ako muna kakain. Sarap. Pinoy Champorado ni Ronald Corpuz Official. <laughs> Nakita mo meron pang planggana sa likuran ko. Magluluto pa ako mamaya. Sarap. Sarap ng champorado ko. So, sana meron kayong natutunan for this content, for this video, kung paano magluto ng Pinoy Champorado o Champorado ni Ronald Corpuz Official. So, once again, this is Ronald Corpuz Official. Kung hindi ka pa nakasubscribe ng aking YouTube channel, so please subscribe to my YouTube channel kung nagustuhan mo yung content na to. So, paki-like lang and napakasarap talaga ng champorado ko. And kung ito po ay karapat dapat i-share, so i-share po natin para po sa kaalaman nating lahat. And mag-leave po kayo ng comment, any suggestion, opinion for the next vlog, kung ano yung gusto nyo pong ipakita nyo sa akin na kaya kong lutuin, and abangan nyo pa po ang ibang lulutuin ko. Or any additional information about this content, so don't hesitate to leave a comment. And pinaka-importante sa lahat guys is huwag nyo kalimutang i-click ang aking notification bell para updated kayo sa lahat ng video na gagawin ko dito sa YouTube. So ako po ay hindi magsasawang magpapasalamat sa inyo sa buong suporta na binigay niyo po sa aking YouTube channel. I love you all and hanggang sa muli for the next video. And bye-bye.